Guys, sa wakas, nakapagpa-verify na ako ng aking World application or ng WorldApp. Ito nga po yung makukuha natin na WorldCoin kapag nagpa-verify tayo. So, paano nga ba mag-verify ng ating WorldApp? So, kanina pumunta ako doon around uh, four P M or five. five P M. So, last day na po kanina ng verification ng WorldApp doon sa may munisipyo or sa municipality covered court gym ng Plaridel, Bulacan. And nakapagpa-verify tayo, umabot tayo guys. So doon guys, diniscuss ano nga ba yung WorldApp, ano yung WorldCoin, ano yung advantage nitong mga verification na to, bakit nga ba tayo iscan sa mata, and ano yung proof of personhood. So yun yung diniscuss nila and na-video ko yon and isa-share ko sa inyo. So tapusin nyo itong video na to if ever maging available na itong other uh, verification sa inyong lugar, pwede na kayo magpa-verify. Kasi ito yung details. Panoorin nyo yung video na to, tapusin nyo at i-share nyo sa mga kakilala nyo. So yun guys, sa wakas nakaabot tayo dito sa hinahaba-haba ng pila. And guys, eto na nga yung WorldCoin natin. Meron tayong forty-three na makukuha. And then kapag nagpa-verify tayo gamit yung passport, meron pa yung additional. Yung WorldCoin guys is seventy-four pesos per coin. So kayo na mag-compute, nasa forty-three. So andito ako kanina sa may munisip-, munisipyo or sa may gym ng Plaridel. So nag-discuss nila ano nga ba yung WorldCoin. So panoorin nyo na lang ito.
Hindi pwede yun. No? So gagawa tayo ng World I D para we, we make sure na pag nag-login sila sa WorldApp, eh sila lang ang pwedeng mag-login. Sila talaga ang may-ari doon sa account na yon. Sila lang ang pwedeng gumawa ng transaction. Sila lang pwedeng mag-withdraw, mag-deposit, at mag-trade sa account na yon. At ang solusyon ngayon, gusto ngayon gawin ni World for all apps, hindi lang siya sa WorldApp. So in the future, kung makipag-cooperate or makipag-partner sa atin si Facebook, si B D O, si GCash, hindi na ngayon Face I D, hindi na PIN yung ilalagay mo na madaling makuha ng hackers. In the future, malay nyo, lahat ng apps gagamitan na ng World I D. Kasi napaka-unique eh. No? Even fingerprints, kaya nga nilang i-fake ang fingerprints eh. No? Maglagay ka ng fingerprint sa cellphone mo, kukunin lang nila yun gamit ang call mo, mareplicate na nila yung fingerprint mo. Now they can make transactions using your bank accounts. But with World I D, sino makakapag-replicate ng World I D or nung, nung iPrint nyo? Wala namang pupunta sa inyo tapos kukunin yung laman nyo. No?
Ang World I D, papatunayan niya din na buhay tayo. No? Buhay tayo, tao tayo, unique tayo, hindi tayo robot. No? So yun po ang gusto natin gawin ngayon. Mabigyan ang bawat tao sa Pilipinas ng World I D. At uh, thank you po sa pag-allow sa amin dito sa Plaridel na unahin kayo. Nauna po tayo sa Bulacan, pangalawa po kayo. In the future, magkakaroon po kami ng mga stations sa malls, sa mga private establishments. Pero by appointment na po yun. So kayo po, thank you po, pinaunlakan nyo kami dito sa Plaridel. At the same time, hindi na kayo pupunta sa malls in the future para lang makakuha ng World I D kasi meron na kayo ngayon dito. No? So yun po, uh, next slide po. Maraming kumakalat na scam daw to. No? Lahat po talaga na-scam ngayon. Imagine mo, online banking mo na-scam. No? GCash mo na-scam. Facebook mo na-scam. No? So yung scam po, yun po yung pinipigilan natin. At sa lahat po na nagsasabing scam tayo, registered po tayo sa National Privacy Commission. Ibig sabihin, napatunayan natin na yung system na ginagamit natin is making sure that we make everyone's account private and secure. At hindi lang po namin responsibilidad yun. Responsibilidad natin lahat yun. Kaya huwag po kayong magpapahawak ng cellphone sa kahit kanino. Mamaya po, pag pumunta kayo sa mga orbs with our operators, kung hindi po kayo maalam mag-navigate sa cellphone, i-guide po namin kayo, pero pagpasensyahan nyo na, bawal kaming humawak ng cellphone ninyo. Kasi po ang pinopromote natin, privacy and security. So pag pinahawak nyo yung cellphone nyo sa ibang tao, eh, it defeats the purpose ng nilalaban natin dito. Kasi binigyan nyo sila ng access sa account ninyo. No? So, ganun din po, kahit hindi sa WorldApp, sa Facebook man yan, sa GCash nyo man yan, sana walang may alam ng logins nyo, sana hindi nila na-access yung mga accounts ninyo. Ngayon, madaling ma-access yung GCash nyo pag pinahiram nyo sa friend nyo yan eh. PIN lang eh. Basta alam niya yung PIN mo, makakagawa siya ng transaction. With WorldApp, hindi po. Pa kahit hiramin ng cellphone, World uh, I D ang gagamitin. Pero, lagi po namin sinasabi, kung kaya, huwag niyo pong ipapahiram at ipapahawak yung cellphone ninyo. At ayun po, uh, registered tayo na National Privacy Commission. Next slide po. Ito po yung actual certification natin. Signed by Attorney John Henry Naga, ang Privacy Commissioner ng Philippines. Next po. Next slide. So, sino pong nagpapunta sa inyo dito? May pumilit po ba sa inyo?
Baka pinilit po kayo ng kapatid nyo or kapitbahay nyo kasi may makukuhang coins dun eh. Punta na kayo. Pumila ka lang doon, tapos bigay mo sa akin ng two hundred pesos, no? No? So, sana hindi po ganon, no? Uh, voluntary po ito. Yung mga may gusto lang, yung komportable lang na magpa-verify, ang uh, uh, pwedeng pumunta. Kung hindi po kayo komportable, may hesitations po kayo, okay lang din po kung hindi kayo mag-participate sa verification. Okay po? Next slide. So, eighteen years old. Sir, ilang taon ka na, sir? Sigurado ka, sir? Mukha kang sixteen years old. May I D ka po ba? Patingin po. Okay, thank you, sir. So, eighteen years old lang po ang pwede magpa-verify. Bakit? We want to make sure that everyone understands this project. No? Itong program to. No? Kaya gusto natin legal age. Yung totoong, uh, or yung kaya nang i-process yung information na ibinibigay natin. No? Kaya we're not allowing minors po. No? So kung, kung kayo po yung mga bata, katulad ni sir, mamaya po baka hingan kayo ng I D, ipaki-present na lang po yung physical I D card nyo na may birthday para patunayan na kayo ay at least eighteen years old. Okay lang po ba? May dalawa po ba kayong I D? Okay, perfect. Next slide, sir. Ayan. So another reminder lang po, hindi po lahat ng cellphone ay gagana sa ating um, WorldApp. So bakit? Marami pong rason yan. Unang rason is kulang po tayo ng internet access. Mabagal po yung signal ng cellphone natin. Ako, gamit ko po Smart, minsan nawawala-wala yung signal dito. So, kaya po, uh, kung ganun sana, uh, huwag na rin lang po kayo magpa-hotspot sa mga kasama natin. Kasi pag nagpa-hotspot kayo, nagpa-wifi kayo sa kasama nyo, maghihilam kayo ng internet, mas mahihirapan po kayo. Okay? Uh, next one is baka hindi po, uh, hindi po compatible yung device natin, yung mga security features, mababa yung specs, no? Uh, tsaka wala na po storage. Yung iba naman po cellphone, sira talaga, may crack sa screen. Mamaya po doon, after magpa-verify sa form, magsi-selfie din po para i-match yung uh, uh, I D ninyo. Doon sa selfie po, kailangan ng front camera ninyo. So kung may crack po doon sa mismong camera yung cellphone ninyo, o kaya malabo, defective, baka po hindi gumana. Pwede nyo pong i-try, no? Pwede po natin subukan, pero hindi po siya guaranteed na gagana one hundred percent of the time. Okay po ba yun? Clear po ba yun? Okay. Next slide po.
So, ayan. Another reminder po is, if may sugat po kayo sa gitna ng mata ninyo or uh, previously nagpa-opera po kayo ng mata, baka hindi po gumana yung uh, verification natin. Kasi yung pinakagitna, yung pinaka-black ng mata natin, yung pipicturean eh. So kung may salamin po kayo, mamaya pakitanggal na lang. Yung mga naka-contact lens, sino pong naka-contact lens sa atin dito ngayon? Kung naka-contact lens po kayo, pakitanggal na lang po mamaya. Baka po kasi hindi mabasa ng orb natin yung eye print natin. Okay po ba? Okay po ba? May question po ba kayo? Wala naman? Okay. Next slide po. Ayan. Isa pa. Isang beses lang po magpa-verify. Yung iba, dahil may points silang na-receive nung nakaraang linggo, bumabalik. Gusto magpa-verify ulit for another set of coins. Pero hindi na po pwede yun. Kasi nga, pinapatunayan natin na isa lang tayo sa buong mundo, di ba? One I D, one unique person. So kung meron ka ng World I D, pag nagpa-scan ka ulit sa orb natin, madidetect na niya na may I D na, may code na na na-generate using this eye print. Okay? Question so far? May mga tanong po ba? Wala? Okay? Uh, next. Okay. So last na lang po before we start the video and the, the, the actual verification. Kung yung cellphone nyo po nagamit na ng kamag-anak nyo, ng kaibigan nyo, or kasama sa bahay, sa pagpapa-verify dito, pasensya na po, baka hindi na po yung gumana. No? Isang cellphone, isang account lang po. Again, we are promoting privacy and security. Kung dalawa pong account yung nandyan, wala na po. Bagsak na tayo sa privacy and security. No? At magkakaproblema po yung account nyo kasi hindi niya alam kung sino babasahin niya sa inyong dalawa. So, hindi niya po ina-allow na dalawang uh, users sa isang cellphone. Isang user lang po. Kahit na log out po yung isa. Hindi na po siya gagana. No? Uh, tapos po, makaka-receive po kayo. Pag successful po yung verification natin, makaka-receive kayo ng WorldCoin. For, right now po, nasa forty-three points, around forty-three points yung marireceive nyo. Bukas, after twenty-four hours, pwede nyo nang i-withdraw yung sixteen doon. The rest, the rest ng forty-three, every month po may mawi-withdraw kayo. Kaya huwag nyo pong i-delete yung app nyo. Okay? Ah, hindi porke nakapagpa-verify kayo, ipapasa nyo na sa kapatid nyo yung cellphone, di-delete nyo na yung account, no? Hindi po yun ganon. Ah, magkakaproblema, una, magkakaproblema po kayo sa login sa mga susunod na araw. Pangalawa, baka hindi nyo na po ma-redeem or ma-retrieve yung account nyo at ma-withdraw yung remaining na nasa twenty plus pa or seventeen plus pa na points, no?
Question so far? Well, yes po. Oo. Oo. Pwede niyo pong i-try. Pero, hindi po natin guarantee na gagana. Kasi mababasa niya na yung cellphone na yan ay naka-register or naka-link na doon sa account ni Miss Brenda. Okay. Pwede niyo pong i-try. Pwede pa rin naman subukan. Other questions po? May tanong? O mamaya po kung wala kayong tanong ngayon, feel free to ask our operators whatever questions you have in mind po. We will be happy to assist you or answer your questions. Okay? Thank you po again, uh, Plante. This is our last day with you. And, uh, you know, thank you so much po for trusting us.